Mariing itinanggi ng Malacanang ang mga paratang na pilit binubura ni Pangulong Bongbong Marcos sa kasaysayan ng bansa ang EDSA People Power Revolution. Kasunod na rin yan ang hindi pagdedeklara ng Malacanang ng holiday sa anibersaryo ng People Power Revolution. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, hindi naman pinipigilan ng Pangulo ang anumang aktibidad na may kinalaman sa anibersaryo ng People Power Revolution.
February twenty-five is declared a special working day, and I think it is the prerogative of the president. And when we say special working day, still there is encouragement to uh, people to commemorate, to uh, join any event, and it will not hinder any uh, activity to commemorate the uh, EDSA People Power.
Kasabay nito, sinabi ni Castro na walang tangka ang Pangulo na baguhin ang kasaysayan.
Meron po bang pinahinto ang Pangulo na anumang activity na patungkol dito sa commemoration?